Tungkol ba yun doon sa concert na ginanap nung Sabado sa Arcovia? Oh, I think may misinformation doon. Nang una, sabi ni Mayor, meron atang fireworks. Wala po, wala pong fireworks.
Yo, yo.
LED meron, meron hong foam, yung pong parang hydro party, yung nauuso ngayon, pero wala hong fireworks. Yun naman hong paghingi ng permit, again, gusto lang po natin i-correct, yun pong Arcovia, siya po ay private place. Private place po yan. Ang paghingi po ng permit kapag may mga public gathering, unang-una po, it only applies pagka ho public place. And hindi ho lahat ng gathering ay covered. Ang kailangan po, ang purpose po nung gathering is political or rally or demonstration. Pero yung naganap po kasi, it's a concert, so entertainment po yun, hindi po yun sinasakop ng batas. So dalawa po ang reason bakit hindi ho siya covered ng requirement na kumuha ng permit. Una, yung event ay hindi po political, kundi entertainment. Ikalawa po, yung pong pinagdausan ng event, hindi po siya public place. It's a private place. Kung sinabi na nagpadala po ng assistance o police assistance, again, we want to correct kasi po, syempre, ang SGC po ang nag-sponsor, pero meron po talaga siyang organizer. Yung pong organizer, ano po sila, well experienced po sila dyan. So, sila po ang nakipag-ugnayan sa PNP para po magpadala ng, I think, 100 police personnel para po mag-provide ng police assistance doon po sa event. So tinawagan ko po kanina ang Arcovia kung to confirm kung nagpadala nga po ba ang City Hall. And I was talking to the head of security, si Mr. Alex Carandang, kinonfirm niya po sa akin na wala naman pong dumating from City Hall. I don't know kung saan po nanggaling yung information na shinare ni Mayor kaninang umaga sa flag ceremony. Pero upon confirmation po sa Arcovia, wala pong pinadalang police assistance. Yung pong police assistance o police presence po doon, it's through the effort po nung organizer po. May batas po kasi dyan eh, yung BP 880, Batas Pambansa bilang 880, yun po sumasakop na batas sa mga public assemblies, public gathering. So malinaw naman po yung batas, kapag ka po private place, ang kailangan lang po ay consent ng owner, which we secured. Kasi nga po, nakipag-usap po kami sa Arcovia. So kung since meron na po na consent ng owner ng private property, hindi na po kailangan pang kumuha ng permit para po magdaos ng concert sa isang private venue. Yung binanggit kasi ni Mayor na pag may fireworks display, kailangan ng permit, tama po yun. Kung may fireworks display, kahit nasa private venue tayo, kailangan natin kumuha ng permit for public safety. Pero again, nililinaw po natin, yung pong event nung Saturday, wala pong fireworks or use of pyrotechnics. Malinaw din po sa BP 880, halimbawa po, sakop ng batas, nag-conduct tayo ng isang public assembly in a public place at wala tayong permit, ang duty po ng mga otoridad is to disperse yung pong assembly. Kasi nga illegal, di ba? Dahil walang permit. Pero again, tuloy naman po yung concert. So I think siguro naman nakita rin naman ng legal team ni Mayor na wala talagang na-violate na batas. We anticipated na sa mga 10,000 ang darating ang, well, wala naman talaga kasing accurate na headcount. Pero sa estimate ng PNP last Saturday, nasa mga 8 to 10,000 yung bilang ng tao. So yung danger ng stampede, wala naman kasi kung kinover niyo yung event, makikita niyo na yung venue, flat land, di ba? Hindi siya sloping. Yun yung kasi yung danger eh. Pagka sloping, siyempre pag nagkatulukan, magkakaroon na ng sariling momentum yung crowd eh, di ba? Maiipit yung nasa gawing ilalim. O kaya naman, confined space, di ba? May mga wall. So pag aaralin niyo yan, ang namamatay sa stampede, yung mga nandun, nasisiksik dun sa dingding. So wala naman kasi pag titingnan niyo Arcovia, it's an open ground. So yung inilagay lang natin to control the crowd is mga metal barriers, yung mga mabababa lang, mga waist height. So ganun lang. Ganun lang naman ang ginamit natin. So wala talagang danger. In fact, natapos at natapos naman yung event, wala namang any incident na ganyan. Nasurpresa lang ako na meron binabanggit na tax evasion. Sana kung merong information si Mayor, eh, mabatuhan kami kasi wala po kaming alam na merong ganong kaso. Ang alam namin, yung ikinaso ho ng City Hall is yung violation ng building code. So I think na-cover naman yan ng mga vloggers ng Pasig. Pero yung binabanggit niya kanina sa mikropono na tax evasion, we are not aware of any such case. And kung may information si Mayor, syempre we would appreciate kung mabigyan kami ng kopya, di ba? Kasi pwede naman sagutin yan. There's a illegal process for that, no? And actually, gusto ko lang i-comment si Mayor na binanggit niya yung rule of law. Hopefully na yung karapatan ng bawat partido eh maproteksyonan at mabigyan ng pagkilala. Sana lang po, kung pakinggan po tayo ng ating Mayor, sana po ang flag ceremony gamitin po natin para Opportunity po para yung mga personnel ng City Hall mabigyan ng guidance, mabigyan ng target for the week, ano ba ang priority, ano ba yung mga urgent na programs na kailangan tuunan ng pansin ng City Hall para sa mga taga-Pasig. So sana ganun na lang po yung gamitin po yung forum na yun para doon. Huwag na sanang magamit na parang ang nagiging dating po kasi parang yun yung nagiging forum para gumawa ng mga political speeches. I think there's a proper time and place for that. So dapat wag pong ihalo sa official function po ng City Hall. Panawagan natin, and katulad po kanina, nandun po yung mga kooperatiba, natapos at natapos po yung flag ceremony, wala po kaming narinig na ano ho ba ang gagawin ng administrasyon na tulong para sa mga nagse-celebrate ng Cooperative Week. Diba? Sana mas maganda yun ho ang napagtuunan kaninang umaga. Kesa po yung concert na tapos na, wala naman pong nangyari insidente and hindi naman po kailangan talaga ng permit dahil private place naman po tausan. In fact, kausap po namin ng Arcovia, ang dami na po nilang event na kinonduct dun sa area na yon. Never silang hiningan ng permit except nung St. Gerard po ang magpo-hold ng concert. So sila mismo nagulat at nagtataka bakit ganun daw. But again, we cannot speculate.